<laughs> Ikaw talaga, tanong-tanong ka pa kanina kung ano yan. Eh, yan nga yung paborito mo eh. Tamo, tuloy-tuloy pa inom mo.
Sarap nga, Lola. Eh, kayo naman.
Ako. <laughs> Ay, alam mo ba? Yung kapatid mo. Yung bata mong kapatid. Ewan ko kung anong pumapasok sa utak, may topak na yata. Ang sabi ba naman sa akin, Lola, alam mo yung kuya ko, si Benjie, Kuya Benjie, hindi siya si Benjie.
Hmm?
Ano? Eh, sino siya? Kung hindi ikaw, si Benjie, eh sino ka? Di ba?
Yun nga yung hindi ko po maintindihan eh, Lola. K- na, kasi sinasabi niyo sa akin, hindi, kasi sa totoo lang, wala akong, wala akong maalala sa lahat ng sinasabi niyo. Pero kung pilit niyo sinasabing ako si Benjie, eh baka nga ako si Benjie, pero paano kung hindi ako si Benjie? Eh di, baka ako, ako si, si, di,
Sandali nga, mag-usap nga tayo. Sabihin mo nga talaga sa akin ang totoo. Ikaw ba si Benjie? Ikaw ba?
hindi ako si Benjie. Ako si...
Ha?